Pag tumatakbo sa highway, umuugong ang sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, pag-usapan natin itong scenario na to, no? Na pag kayo ay tumatakbo sa highway, eh ang lakas ng ugong ng inyong sasakyan o para kayong naka-muffler, no? Especially kung kayo ay dumadaan sa isang aspalto na kalsada na smooth at tumatakbo kayo ng mga 80 to 100 kph, eh parang ang lakas ng ugong ng inyong sasakyan. And there was a time, may vibration pa yan, ano? Depende kung saan part ng sasakyan, ano? Or minsan, yung steering natin eh nagba-vibrate din. So ano ba yung posibleng issue if may experience natin yung malakas na ugong sa ating sasakyan, lalo na't kung tayo ay nag-highway, nasa smooth surface tayo na kalsada o aspalto na kalsada at tumatakbo tayo ng more than 80 kph o 80 to 100 kph. So ano ba yung posibleng issue if ganito yung may experience natin? Well, there's a possibility ang issue ninyo ay may problema na kayo sa inyong wheel bearing o yung inyong wheel bearing ay pasira na. Commonly, ang wheel bearing naman kaya nasisira yan ay dahil sa wear and tear. So around 100,000 kilometers eh possible na masira na yan, ano, yung wheel bearing na yan. Pero pwedeng mapabilis yan if ever man na laging loaded yung inyong sasakyan o laging mabigat yung dala. Pwede rin pag kayo ay nalubak ng matindi or nadaan ninyo sa baha yung inyong sasakyan. So posibleng mapabilis yung pagkasira ng inyong wheel bearing, no? At yun nga, ang pinaka sign talaga niyan, pag sira na yan ay umuugong. Ngayon, pag inangat yung sasakyan, pwedeng paikutin yung gulong at may maririnig dyan minsan na grinding sounds. Or pag hinawakan yung gulong, nakaangat, hinawakan side to side, may parang kalog na siya or up and down, no? So yan yung possible issue dyan, wheel bearing. So kung ang question is, okay ba kung original o replacement yung dapat na ipalit na wheel bearing? Well, para sa akin, ano, mas okay mga paps ang original. Especially kung may ABS yung wheel bearing na kailangan palitan. Pero kung wala namang ABS, well, medyo okay din naman yung replacement, ano. Unfortunately, ang problema dito, once na naikabit na yung bearing, yun na yun. Okay? Pag tinanggal mo yun, there's a possibility na sira na yung bearing. So, hindi nyo na siya pakikinabangan. Kaya, isang advice ko dyan, pag bibili kayo ng wheel bearing, siguraduhin ninyo na perfectly fit dun sa inyong sasakyan yung bearing na bibilhin ninyo. Huwag kayong bibili ng basta-basta lang kasi yun, once na naikabit yan at na-press na yan, eh sadly, Hindi nyo na maitatanggal yan ng maayos, no? So yan yung isang advice ko dyan mga paps, no? Kung sakali man na nagkaka-issue kayo sa wheel bearing, yan yung mga indication, ano, malakas yung vibration. Minsan maaano nyo naman kung saan parte lang ng sasakyan eh. So halimbawa kayo yung driver, pakinggan ninyo kung saan parte, okay? Or halimbawa meron kayong kakilalang driver, kayo umupo kayo dun sa side na may tingin ninyong may problema, and mafe-feel nyo naman minsan actually yung may vibration malala na yun eh. So sana dun pa lang sa ugong eh maayos na natin, kasi kung mafe-feel pa natin yung vibration, eh well, medyo malaki-laki na yung <laughs> problema ng mga paps, no? At sana as soon as possible eh mapalitan ninyo yan, kasi pag napabayaan niyo yan, there's a tendency na pwedeng mag-lock yung inyong gulong o hindi siya mag-roll, or worse, no, matanggal <laughs> yung inyong gulong, ano, pag sira na yung inyong wheel bearings. Kaya sana wag nating papabayaan. Kaya pag may naririnig tayong ugong, no, especially kung tayo ay tumatakbo ng mabilis at nasa smooth surface tayo, yun, try to check your wheel bearing, baka naman may problema na kayo mga paps, no. So yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.